Tas sobrang kirot, ganun.
Sobrang kirot.
Hmm.
Sige. Ilang araw na to?
Hanggang dito, mag two weeks na.
Two weeks na.
Hmm. Nung nakaraan dito, tapos nung nung nagpahilot ako parang kinabukasan dito na siya sa kabila.
Lingon ka. Lumipat. Dito. <laughs>
Pero mas malala dito.
Lumipat.
Mas lumala ngayon nung pinahilot mo.
Dito siya sa kabila.
Okay. Dapat, ganito yung madalas kong sinasabi sa inyo. Tandaan nyo, pag nagpahilot kayo, kailangan yung ganitong sakit, mangalahati siya at least. Or, pag magaling, ganito lang matira. <laughs> Pero pag yung dating ganito, <laughs> sumakit pa kinabukasan, hindi po pwede.
Masama.
Kailangan yan. Ngayon pa lang maramdaman nyo na nagbago. Tapos one, two, three days, o four, hanggang four days, wash out na siya. Pero pag isang linggo na, lalong sumakit, ibig sabihin may maling nangyari. Yun ang totoo. Tandaan niya, yun ang totoo. Hindi ako siya nagmamagaling, pero yun ang totoo. Kailangan yan. Siyempre, kaya ka nga nagpaayos eh. <laughs> Para maayos, hindi madagdagan yung masakit. Ma'am, wala kang opera?
Wala pa.
Wala kang mga dating mga disgrasya?
Ah, dati sir, nung may nag-massage sa akin, parang may, oo, nung twenty thirteen,
Hindi, massage din. Do, ano na?
twenty thirteen.
nung twenty thirteen, mas mahaba tong ganito ko, isa.
O, ano nangyari sa'yo? Mas mahaba yung kamay mo?
Oo.
Ba, checkin natin.
Rare yun, no?
Dati.
Ikaw lang mag, ikaw lang mag-isa. Oh.
Oo nga.
Totoo nga. Totoo hanggang ngayon, hindi lang dati. Ayan, oh, oh. Hindi ko
Matagal na siya, sir.
Mas mahaba.
hinawak-hawak ha. Totoo, ma'am.
Maha, matagal na siya, sir, eh.
Tagal na siya.
Mm.
Kaya to sumasakit. Bakit mababa ito?
Mm.
Bumaba yan. Susubukan natin ayusin ha. Lingon ka rito. Lingon ka rito sa kabila. Ganyan lang. May pressure.
Masakit po siya dito, sir.
Okay. Bukan natin. Akong kakanak. Puro. Kaya tama yung sinasabi ng doktor eh. Totoo, tama yung sinasabi ng doktor. Hindi ako pumapabor sa doktor or kinakalaban ko yung mga kapwa ko. Huwag na huwag kayo magpapahilot. Totoo. Yun naman sinasabi ng mga doktor eh. Huwag kayo magpapahilot. Basta-basta. Pero yung ibang doktor, nakita nyo naman, may mga nagiging patient tayong doktor. Siyempre, iba-iba rin ang pananaw. Pero, huwag tayong pumayag na, ano? Huwag tayong pumayag na huwag mag, huwag magpapahilot. Siyempre, iba, kailangan makipagsabayan tayo, magpagalingan tayo. Pag mas magaling tayo, mas marami tayong matutulungan. Pero pag puro sablay ang ginagawa natin, para lang pinatunayan natin na talagang huwag nang magpahilot ang mga tao. Kasi puro sablay, puro ganito nangyayari. Sa kanya, dalawang beses
Yung una matagal, matagal na, sir.
na perwisyo. Nung una, naramdaman niya, humaba yung kamay niya. Totoo, hanggang ngayon, mahaba pa rin kamay. Nakita niyo naman. Pangalawa, ito na. Da- isang linggo, dalawang linggo, ano?
Two weeks na.
Two weeks.
Get. Oh? Ah, oh, meron ka pang marker ng ano, oh.
Opo.
Bintosa. Ito, may mga pasa pa. Pero yung mga bintosa na yan, wala, ano yan eh. Mababang ano, mababang, kaya hindi na ako nagbebintosa eh. Marunong din ako niyan. Sabi ko sa inyo, mababang ano lang yan. Sabi, sisipsipin yung lamig. Hindi totoo yun. Ipamassage na lang, mas maganda pa. Para ka lang naglagay ng chikinini dyan. Yun ang totoo. Kulang lang yun sa tata- tattoo doon sa kabila, ma'am eh. Para maayos eh.
Matagal na yan, sir.
<laughs> May relax lang ha, huwag lalabanan. Huwag lalabanan. Thank you. Pamewang ka. Yan. Ito lang, isa lang, isa lang. Sige. Tulak mo sa akin papadiin ha. Tulak mo sa akin padiin. Sige, sige, ito, tulak mo. Tigasan mo. Iyon, thank you.
Basta no.
Tayo ka, ma'am. Shoot. Yan, relax lang ha. Hindi pa dyan. Relax. Buti hindi ka pa nadala. <laughs> Kasi dalawang beses ka na nalumpo eh. Hindi ka pa nagilid.
Kaya mas malala po nung una, sir.
Kabilang side no.
Hindi ka pa nagilid. Nadala ka nung una.
Mas malala po nung una.
Mas malala nung una. Kaya nga, buti nga hindi ka pa nadadala. Pumunta ka pa rin sa manghihilot.
Masakit kasi sa katawan, sir.
<laughs> Ayan, dapa ka. Sa mga kapwa ko naghihilot, hindi ko kayo, hindi ko kayo kalaban, hindi ko kayo, pero kailangan nating mag-ano, mag mag-ano pa tayo, mag-explore pa tayo ng ano, mag-aral pa tayo ng ano kasi talagang lahat pare-parehas tayo ano eh. Pag sinabi manghihilot, damay-damay na lahat yan. Huwag ka magpahilot pag sinabi ng P T, pag sinabi ng doktor. Huwag kayo magpapahilot kasi nakakadelikado. Talagang, talagang huwag na talaga kung puro ganun ang gagawin. Relax lang. Kasi kawawa rin yung pupuntang ano. Kaya kailangan patunayan natin na worth it pa magpahilot. Relax lang. Oo. Relax lang ha. Huwag lalabanan.
Yan, diyan ka lang muna. Okay lang ha. Inhale. Sabay tayo. Inhale. Exhale. Down. Huwag mong pigilan. Isa pa. Inhale.
Inhale, exhale lang.
Exhale. Down. Yan. Kasi malalaman ko yan pag pigil. Yung nag-aalangan ng humingi, huminga. Huwag ganun. Kasi titigas yung dito nyo. Hindi pwedeng hatakin pag matigas. Mangyayari, pag may naka, ano sa inyo rito, nakadiin, possible na ma-rupture yung ano nyo, yung sa leg nyo. <laughs> Tingnan mo ngayon. Tingnan mo ngayon. Oh, pantay na.
Pantay na, ma'am.
Oh, magkasing dikit yan.
Pantay na, sir.
Oh, tingnan mo yung daliri mo. Oh. <laughs> Okay, kanina. Ah, ganun eh. <laughs> Okay, oh, sige. Subukan mo i-reach pa ng pinakamataas. Oh. Yan, pantay na pantay.
Sagad na yan.
Iuusog lang natin konti. Yan. Nasasaktan ka, hindi?
Hindi na po.
Ibig sabihin, kasalanan mo yan.
Bumalik na.
Pumunta ka rito. <laughs> Okay. Diyan ka lang muna. Pantay na, ma'am. Oh. Sabi ko sa'yo, ako mag-aayos yan eh. Sa mga kapwa ko manghihilot, sana ano, hindi ko kayo dinidiscourage. Bagkus ini-encourage na mag-aral pa ng ano, para patunayan natin na worth it pa magpahilot. Kasi kung puro ganito nga naman ang mangyayari, madadala, madadala yung mga tao magpapahilot. Kasi napipirwisyo. Tama yung doktor. Huwag kayo magpahilot. Tama yun. Huwag kayo magpahilot, pero meron pa rin ano yan eh. Depende kung sino yung manghihilot. Okay? Marami na kaming magagaling. Marami na. Sobrang dami na naming magagaling. Reviewin nyo lang kami. Oh, wala masakit?
Wala na po.
Thank you, Lord. Okay?